Yo, what's up mga ka-Sheppy? At welcome back to Chef Rapper TV. At kamakailan nga ay nagtrending ang 9-year-old chess champion na si Vince Rafael Operiano. At nakaka-proud talaga at ipagmalaki natin siya, ang 9 years old na Pinoy chess champion na 3 araw natulog sa airport. Mag-isang bumiyahe papunta ng Thailand bago makasunod ang kanyang ama. Nag-uwi ng isang trophy at apat na medalya ang 9 na taong gulang na si Vince Rafael Operiano sa 6 Eastern Asia Youth Chess Championship na ginanap sa Bangkok, Thailand. Pero hindi madali ang naging karanasan ng batang tubong Oas, Albay bago nito nakamit ang tagumpay sa bayan. Dahil kapos sa budget upang makasali sa nasabing kompetisyon ng ating bida, kinailangan pang maghanap ng kanyang mga magulang ng sponsor upang makabili ng ticket sa eroplano at iba pang mga gastusin para sa ilang araw na pamamalagi dito sa Thailand. Sa paghihintay sa kanilang pamasahe, 3 araw na namalagi at natulog sa airport si Vince at ang kanyang ama. Ito ay binahagi ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo sa kanyang Facebook post. Due to limited funds and while waiting for the plane ticket sponsored by the Philippine Sports Commission, Vince and his father spent 3 nights at the airport with those benches as their bed. The little boy had to travel first to Thailand without his father, Mr. Ben Operiano, ani Congressman. Talo sa kanyang mga naunang laban ng ating pambato dahil sa pangungulila sa ama. Sa murang edad ay hindi nito nakakayanan ng malayo sa magulang habang nakikipaglaban sa ibang bansa. Ayon sa magulang ng ilang mga kalahok ay nakita nila si Vince na umiiyak sa isang tabi. Hindi nagtagal ay nakarating din ang tatay nitong si Mang Ben at nanumbalik ang lakas ng loob sa laban ng 9 anyos na kampiyon. He ranked number 1 for the U10 or under 10 years old category outdoing 20 other players from different countries. Dagdag pa ni Cong Cabredo. Nilampaso nito ang kanyang mga kalaban mula sa iba't ibang bansa. Saludo sa iyo, Vince, isang tunay na atletang Pilipino. At habang binabasa ko ang mga artikulong ito ay hindi ko mapigilang mapaluha dahil kung iisipin mo yung 3 araw na pamamalagi at pagtulog mo sa airport ay isang malaking sakripisyo. Pero dahil sa determinasyon mo at gusto mo talagang magtagumpay sa buhay ay nakamit mo at deserve mo yan. So sana ay ito ay magsilbing aral at inspirasyon din sa nakakarami na hindi hadlang ang kahirapan upang tuparin ang ating mga pangarap sa buhay. Saludo sa iyo at sa iyong ama na naniniwala at naghubog sa iyo sa larangan ng chess. At sana ay masuportahan ng mga atletang Pilipino ng gobyerno ng Pilipinas, especially ang Philippine Sports Commission. So hanggang dito na lang muna ang ating simpleng vlog para sa batang ito. Mabuhay ka at congratulations sa iyo. Mabuhay ka at naway marami ka pang laban na maipanalo at huwag kang titigil hanggang sa maabot mo lahat ng mga pangarap mo pagdating ng panahon. Congratulations, Vince!